Hindi naman araw-araw Pasko eh. Hindi naman araw, hindi naman araw-araw tumatay ng pera ang tao. Tumatay ng
Kakagising ko lang.
Another day! Another peso na naman. Kakatapos ko lang mag-compute. So yung mga natira, sa akin na to, natira na to eh. Ito sa business, hindi naman sa akin to eh. Ito sa akin. <laughs> Mga bari-bariya. So yun guys, um, gusto ko lang sabihin na okay lang naman na maliit lang yung kinikita sa ngayon. Kasi parang mas maganda na isipin na lang natin na darating din tayo sa panahon na dodoble, triple yung maliliit na kita ngayon. Kung tutuusin, hindi ko naman ginugusto talaga na magkaroon ng malaking pera, pero kailangan. Magkaiba yung wants, magkaiba yung needs. So ano ba yung, yung mga wants natin sa buhay? No? Ito yung mga luho, yung mga perang walang balik. Wala namang balik yung mga gusto natin eh. More on emotions lang talaga. Oh, deserve ko to, napapasaya ako na to eh. Titreat ko naman yung sarili ko. Hmm, hindi tama yun. Mas maganda na gumastos tayo sa mga kailangan. Ano bang kailangan ng business? Ano bang kailangan ng tao? Ano bang kailangan ng, ng mga nasa paligid mo? Diba? Yung mga kailangan na yun, yun yung makakatulong sa'yo. Matutulungan yung business mo. Matutulungan yung ibang tao. Diba? Parang parehas lang sinasabi ko eh. Pare-parehas lang. More on parang tulong lang ng tulong. Pag natulungan mo yung business mo, matutulungan mo rin yung sarili mo. Kasi nagkakaroon ka ng parang financial freedom, diba? Kaya, alam mo yun, hindi natin kailangan magmadali. Kasi ang mga bagay hindi minamadali. Pag minadali mo yung mga bagay-bagay, malalaglag ka. Mahihirapan ka, wala ka sa process, hindi mo alam yung moves, mga tamang galawan. Kung mag-i-skip ka dun sa mabilis na paraan. Maganda yung uh, little steps, you know, baby steps. Kasi sa baby steps na yun, dun mo makukuha yung ganito. Ito, hindi naman to isang bigayan lang na binigay eh. Hindi naman to isang bigayan lang na isang buo na binigay sa akin, di ba? Nagsimula nga yan sa ganito eh. Sa ganito-ganito lang eh. Hanggang sa naiipon na naiipon lang. Naiipon siya kasi wala naman akong pinaggagastusan eh. May pinaggastusan ako. Alam ko may balik yun. May balik naman sa akin yun eh. Nagagamit ko sa business eh. Hindi lang naman para maggala lang na maggala na maggala, di ba? Hindi para lutasin na lutasin yung pera. Puro, gusto ko, nak, gusto ko libre mo ako dito. Nak, gusto mo, dalhin mo ako dito. Stop natin sila ng konti. Ma, wait lang. Di pa tayo mayaman, ma. <laughs> Chill ka lang. Pero paminsan-minsan, treat din natin sila, di ba? Hindi naman yung palagi. Minsan-minsan lang.
Pag meron, bigay. Pag wala, kalma. Ito pa, maganda hanap din kayo ng matinong partner. Kasi dadating talaga yung times na hindi nyo kaya mag-isa. Diba? Dadating yung time na hindi nyo kaya pagdating sa pag-iisip, diba? Paano, ano ang susunod nyong step? Di nyo alam, dadating sa punto kayong ganyan. Kaya kailangan nyo ng partner na mapagtutulungan, mapagtatanungan, alam niyo yun, yung sabay nyong igagrind. Hindi lang yung pera, kundi pati yung pag-iisip. Kasi once na napagtagumpayan yun, once na na nakikill nyo na yun, ah, pera at utak. Kill. Alam nyo na. Up, up, and away. <laughs> Pataas lang kayo ng pataas nun. So, balance lang. Tulong lang. Tulong lang, tulong. Kasi, pagka nakikita mong umaangat yung isa at naiiwan to, hatakin mo. Unti-unti. Bigayan lang eh. Balance lang dapat yun. Ano. Okay lang na umangat ng konti yung isa. Basta gaganon din yung isa. Umangat ang isa, angat, angat, angat lang ng pangat. Seryoso yung sinasabi ko. Wala itong mga to kung hindi, kung wala ang aking pamilya. Kasi tumutulong din sila sa akin. Nakakatulong din sila sa business. Ganun din ang aking girlfriend, nakakatulong din sila sa business. Sa pagbibusiness, sasamahan mo lang din ng pagmamahal. Oo, aalisin natin yung emotions sa business. Kasi syempre, andyan yung maaawa ka. Uy, mahal ko kasi to eh. Mahal ko tong taong to. Kaya okay lang kahit gastusin ko tong pera ko dito sa business. Kung marunong ka mag-handle ng pera, kung marunong kang sumunod sa kung ano ang dapat para sa business, hindi ka mahihirapan. Ano bang mahalaga? Oras mo, kasama pamilya mo, habang nagkakapera, o nagtatrabaho, nagkakasakit ka na, hindi mo namamalayan na tumatanda na yung magulang mo, na pag-iiwanan ka. Tas feeling mo wala ka pang naaabot, wala ka pang nararating, wala ka pang nakukuha, wala ka pang... Alam mo yun, ang hirap. Hindi naman sa pinapakwit, mag-quit kayo sa trabaho nyo. Maging marunong sa pag-handle ng pera, yun lang. Kahit barya lang, kahit barya lang. Kasi paano pag binigyan ka ng malaking pera? O sige nga. Paano nyo ginamit, paano nyo ginamit yung pera nyo nung maliliit pa yung pera nyo? O, diba? Kaya dapat habang maliit pala yung pera, matuto na magtipid, matuto nang magpaikot ng pera. Alamin kung saan papunta ang pera, kung saan napupunta ang pera. Diba? Hindi naman araw-araw Pasko eh. Hindi naman araw-araw tumatay ng pera ang tao eh. At hindi araw-araw malakas ang hanap buhay. Halimbawa, nagkaroon ka ng araw na o linggo na ang tumal-tumal mo.
Ayoko na mag-business. Ayoko na nito. Wala akong pera. Hindi ako marunong sa ganito. Hindi ako marunong sa ganyan. Hindi ako marunong ganito sa ganyan. Paano pala pag next week, sobrang dami palang bibili sa'yo. Sumuko ka na nung unang week. Hmm. Diba? Kaya ano lang, chill lang. Enjoyin mo lang yung process. Once kasi na nag-e-enjoy ka sa process, hindi mo naiisipin yung pera eh. Hindi mo naiisipin yung kita mo eh. Diba? Basta nag-e-enjoy ka lang, masaya ka lang sa ginagawa mo. Mahirap pagka hindi ka masaya tapos nagkakapera ka, hindi ka naman masaya. Achievement, sa tingin mo achievement ba yun? Oh, na-achieve ko to. Marami akong pera. Pero parang kulang. Nagkaroon ka ba ng time sa pamilya mo? Nagkaroon ka ba ng time para sa sarili mo? Para mag-grow, mapag-isip-isip, makapag-meditate? Ang totoong may value, hindi pera. Oras. Kasi kung bibigyan ka man ngayon ng isang milyon, pero bukas mamamatay ka naman, anong pipiliin mo? Ano ba mas mahalaga? Pero pipiliin mo yung buhay, yung oras. Bibigyan kita isang milyon, pero mamamatay magulang mo bukas. Hindi na hihinga, hindi na magigising. Ano? Ano pipiliin mo? Siyempre, yung relationship. Ang pera kasi pang-apat lang yan eh. Hindi naman unang-una eh. Hindi naman, oh, money first. Ano, ah, uh, pera lang nasa utak ko. Hindi. Pang-apat lang yun. Una, time. Pangalawa, health. Pangatlo, relationship. Pangapat, pera. Una, kung bigyan ka ng isang milyon, pero mamamatay ka naman, oras pa rin. Unang-una, oras ang mahalaga. Kaya huwag nyo sayangin yung bawat oras na lumilipas, bawat araw na lumilipas. Kailangan nagagamit ng tama yan. <clears throat> Pangalawa, kung bigyan ka ng isang milyon, pero magkakasakit ka habang buhay. <laughs> Araw-araw ka may sakit, ano? Tatanggapin mo ba yung isang milyon? Hindi. Health. Health pa din. Pangalawa, health. Pangatlo, yun nga, kung may mamamatay ng mga na ano, mahal mo sa buhay, magulang mo, tatanggapin mo ba yung isang milyon? Pero mamamatay sila, ha? Sabi natin, thirty million, eighty million. Oh. Pero mamamatay magulang mo, ano? Relationship. Pang-apat, pera. Kaya wag natin sinasanto, wag natin ginagawang Diyos ang pera. Mas mahalaga na magdasal araw-araw, magkaroon ng relationship, humingi ng tawad, magkaroon ng pagsisisi sa buhay. Yun yung mga binavalue, binibigyan ng value sa araw-araw. Given na kasi yung Diyos eh. Given na siya sa ano, sa daily life natin.
Kumbaga, etong sinasabi ko, yung paano ang ginagawa dapat ng tao. Kasi kung nagdadasal ka naman talaga araw-araw, humingi ka ng tulong, kung nagpapasalamat ka, di ba? Lahat, hindi naman lahat ibibigay, pero nandyan siya para, kasi nagkakaroon ka, kilala ka eh, di ba? Kilala ka ng Diyos eh. Nagkakaroon kayo ng conversation, kaya mahalaga talaga na mahingi ka ng tawad. Kasi araw-araw nagkakasala ang tao. Hindi mo masasabi hindi ka nagkasala ngayon, mamaya, bukas, di ba? Basta ako, iniisip ko, makasalanan akong tao. Hindi ko naman sinasanto ang pera. Hindi ko siya sinasanto. Pero, kailangan siya eh. Ibig ko lang sabihin, pag nawala tong perang to, hindi ako malulungkot, hindi ako maiiyak, hindi ako, <laughs> wala na akong pera. Di ba? Ang ibig ko sabihin mawawala to, pag nawala to, nawala sa kamay ko kasi alam kong babalik din yung pera. Hindi ko siya ginastos para lang maging masaya ako. Ginastos ko siya para maging masaya ang serbisyo, ang customer, di ba? So yun lang. Napakwento lang naman ngayong umaga kasi magpe-press na ako. Tulad yan, magtatrabaho ako ngayon sa business ko. Hmm. Bukas yan, di ba?
Ano yan?
So yun guys, tatrabaho muna ako kasi I have so many things to do.